Laki, oh.
Native.
Native, oh. Laki ng uh, mga bunga, oh. Sosa. Grabe ta na. Yan na, mga grocery ni Nanay Bating. Kumusta kamong dalawa? Ha? Kumusta kayong uh, dalawa?
Ay, ga pa na. Buwi, buwi, patay, patay.
<laughs> Bakit?
Uy, pag-itsuga ho.
Ano nangyari?
Ang bali mo tiyan lang mata ko, tara, bisan nga C R, ay gani.
Ah, hey, basta nagdala kami ng kuwan sa iyo, groceries mo.
Ay, hmm. Oo.
Galing ito kay, ah, uh, ha?
Dalo itong kadyos, ah. May kadyos itong tigana si Uyas.
Ah, anuhan mo ako ng kadyos?
Oo.
Ah.
Ay, kunto.
Sige na, ito muna.
Ha?
Ito muna.
Hmm.
Mamaya na yung kadyos. May kadyos pa ako doon yung binigay mo.
Hmm.
Hindi ko pa naluto.
Ay, siya may kadala ko.
Ayan.
Gilibog bukas yung gamay-gamay.
Naga-problema daw siya sa kwan niya, sa bigas. Wala na siya bigas. Nalinis na yung kadyusan mo ah.
Ang tama na ko naman balinghoy.
Balinghoy naman.
Hmm.
Oh.
Ito, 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 lang gamay lang.
Opo. Ah, sige. Ipapaliwanag sa iyo ni Ate Presi ha.
Hmm.
Okay. Ate Presi.
Ano to? Sabihin ko na lang, hinati.
Oo. Mm-mm.
Ay, o ikaw.
Oo. Hinati namin kasi ang uh, sabi ni Ate Rosita, kuha, nagpadala siya ng eight thousand
Hmm.
five hundred twenty-six.
five hundred twenty-six.
Okay na na.
Uh, hatiin natin para sa sunod na buwan ay
Next.
May.
mayroon naman ikaw.
Oo.
Okay, sige.
Kita na.
Opo. Kaya ngayon, ang ginrocery natin, Ate Presi, ay
Hmm.
Bali, two thousand nine hundred fifty-seven.
Hmm.
But including na yung bigas na ha.
mm.
Oo.
Tapos, magbigay kami sa iyo ng one thousand five hundred na pera pangbili mong mga...
Okay na. Okay na day ah.
Oo.
Oo.
Kung taso ay.
Oo.
Oo.
<laughs>
<laughs> Hagam ko. Ay, naku, ay, ako.
Ilang buwan kasi hindi nakapagpadala si Ate Rosita, no?
Hmm.
Dito siya sa Pilipinas.
Sa Pili nag-uwi siya sa Pilipinas eh.
Ay, ano mo kung uli ta sa di.
Ah.
Mapuway-way ta na na ito.
Uh, hindi, nandoon naman, nagbalik man siya.
Hmm.
Ayan, sige.
Nay, oh, one thousand, one hundred, two hundred, three hundred, four hundred, five hundred.
Salamat. Ay, ay,
Bali, one thousand five hundred.
hmm.
Mm, mayroon ka
So,
May gani,
pang?
may natira ka pang four thousand sixty-nine.
may may.
Ibigay na lang natin yung sixty-nine para four thousand na lang.
Oo. <laughs>
Ibigay ko na lang yung sixty-nine to na out.
Mm.
twenty, Oo, para wala na.
Bayad yon sixty-nine sa nagbuhat ng bigas.
<laughs> Oh, sixty.
<laughs> Joke lang. Ah,
Hmm.
Oh, ito. sixty-nine. Ito.
uh, sixty ten.
Oh, ito na.
Hmm, salamat.
Bali, bali four thousand na lang yung pera mo ha.
sixty ten. sixty-nine.
Oo.
Uh, next month para may
Ah, sige.
Hmm.
bigas ka ulit.
Oo.
Itago mo mabuti yung kwarta mo ha.
Oo.
Ah, sige, ganda ng uh,
Haircut.
Salamat, Auntie Rosel, ah.
budog mo ah, yung gupit mo ah. Ah.
Salamat, Auntie Rosel.
Ah, anong sabi kay Ate Rosel?
Salamat, gid ka nga dako.
Apo.
Kay siya na po ang busa ko.
Mm.
<laughs> Bobet pa gid.
Sino, sino?
<laughs> Bobet yung kanana kami ka mga tinapa kag magi wa kita nga buti.
Ah.
<laughs> Lakad law ron.
Ah, siya, sige, mayroon na kayong bigas at uh, may groceries.
Dugay man ah. Masa balde pag iban ako. Tago tago pag ako ito ako.
Yung dala namin, mayroon pagtira?
Oo, sa pagkabalde ginabudget.
Tagal na yun ah.
Oo.
<laughs> Ay na budget man.
Na budget-budget pa talaga. Ay, yung kapatid mo, kumusta man siya yan?
Oo. Ay. Nga bakas man pang aga eh, pang tanon taga tagaya man kot bukas kun kan ako tago na ni budlay ko ay rin ako Francing ah.
Mm.
<laughs> Salamat gid eh.
Yan oh, may manok pa nga ikaw oh, may manok oh. Binta manok pag walang bigas, no?
Kay ko na. Manok sagod lang ko ato.
Mm.
Hmm.
O siya, hindi na kami magtagal.
Hmm. Oo, oo, salamat gid.
Uwi na kami. Opo, sige.
Hindi mo kumagang ka Diyos, sunod lang eh.
Oo, marami pa doon yung uh, binigay mo.
Dong jangan pa na.
Yung labasa na maganda.
Hmm, ano may labas to ag.
Oo. Mayroon ka diyang labasa eh?
Ari ho.
Bawa.
May surprise ba eh?